Guys, na-trigger at sobrang napikon ang mga DDS dahil sa viral video nina Vice Ganda at Regine Velasquez dahil sa ginanap na Super Diva Concert sa Araneta Coliseum. Alam niyo ba kung bakit? Pero bago natin pag-usapan, panoorin niyo muna to.
Darling, hold my hand. Nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea by jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to DDS only. Pinklauans and BBMs are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
Sa mga DDS, bakit ba kayo pumuputok sa galit dyan? Hindi pa ba kayo sanay sa mga banat ni Vice Ganda katulad ng pagmumura ng tatay nyo? Pero kapag si Duterte ang nagsabi ng stupid ang Diyos, okay lang sa inyo? Panoorin nyo nga nang maalala nyo.
Tapos si Eve, ginising si Adam, siguro katatapos lang, kumain ka rin. So kinain ni Adam. Then malice was born. Who is this stupid God? Stupido talaga itong putang kung ganun. You created something perfect, and then you think of an event that would tempt and destroy the quality of your work.
Nung minura ba si Pope Francis ng dahil sa traffic, tinawanan nyo pa. Anong nakakatawa doon? Nakalimutan nyo na? Paalala ko sa inyo.
5 oras? Sabi ko, bakit? Sabi na sirado na ang... Sinong dumating? Dadating? Si Pope. Gusto ko tawagan na. Pope, putang ina ka, umuwi ka na. Huwag ka na magbisita dito na.
At sa mga kababaihan na supporters ni Duterte, nung nagbitaw siya ng rape joke, hindi nyo rin pinalampas. May ilan pa nga sa inyo tinatawanan pa ang karumal-dumal na sitwasyon nila. O sige, fake news yun? Sige, panoorin nyo, lalo din sa may mga amnesia.
Paglabas, binalot, tinignan ko yung muka. Tangina, parang artista sa Amerika na maganda. Putang ina, kasayang nito. Ang napasok sa isip ko, ni-rape nila, pinagpilahan nila lang doon. No, bakit nagalit ako? Kasi ni-rape? No, oo, isa rin yun. Pero napakaganda. Dapat ang mayor muna ang mauna.
Eh, pinatay ko talaga lahat yung Pugo story. Alam mo gaano ako kababoy? Pagdating doon sa opisina, tamang-tama, nagtawag yung punerarya. Eh, sabi ng sekretaryo, "Mayor, sino daw magbayad ng kabaong?" Putang ina, bakit ako magbayad dyan? Eh, nasa kabaong na. Pinuntahan ko doon sa punerarya, pinagsisipa ko. Hindi na. Tapos sabi ko, "Magbili kayo ng banig. Balutin mo ng banig yan." Tapos isang butas lang sila sa public cemetery. Tapos malalim naman. Kasi isang ano lang. "Sir, may tubig na." Eh, sabi ko, "Sige lang. Mabuti yan, total impyerno yung mga ulol na yan. That is malamig dito ngayon." Anong putang ina yan? Huwag mo akong, ganon ako kabastos, basta.
Pero ngayon, kay Vice Ganda sa sobrang init ng dugo nyo dahil sa mga pinagsasabi niya, pero sa kabastusan at kawalang galang ni Duterte, aliw na aliw kayo. Ano yan, may exemption? Basta ang mga Duterte magsabi, okay lang. Kailangan lang namin masanay at mag-adjust. Pero sigurado ako, kapag ibang tao ang gumawa ng mga joke na yan, baka hindi lang madisbarred sa pagiging abogado, hindi pa mananalo sa eleksyon. At hindi lang yan, siguradong magte-trending pa yan sa social media. At hihingan nyo pa ng public apology. Ganyan kayo ka-double standard. Ganyan kayo magpa-play victim na feeling nyo kayo lang at ang mga Duterte ang biktima. Alam nyo, wala kasi kayo sa posisyon para mapikon. Kung tutusin, dapat na nga sanay na sanay na kayo eh. Kasi baliwala sa halos araw-araw na pagmumura niya sa publiko, pambabastos, panloloko, paulit-ulit nyo na lang naririnig sa bunganga ng mga Duterte, di ba? At gusto nyo pang masanay na lang kami kasi ganun sila. So kapag ginawa sa poon nyo, biglang bawal, masama na kami. Tapos sasabihin yung kakarmahin din si Vice Ganda. Tapos i-boycott ang palabas. Gusto pa mag-appeal sa mayor ng Davao ng persona non grata. Pero teka, sino ba ang mayor ng Davao? At teka, kakarmahin daw ah. Sino ba ang nakakulong ngayon? Si Vice Ganda ba? Sino ba ang maraming kaso sa DOJ, sa Ombudsman at sa COA? Si Vice Ganda ba? Tanong lang naman.